Timbog din sa Maynila ang dalawang suspek sa pamamaril sa isang lalaking natutulog lang sa pedicab. Ang motibo sa nahuli-cam na pamamaril, posibleng alitan sa ilegal na water tapping ayon sa mga pulis. Nagbabalik ang saksing si Von Aquino.
Arestado ang dalawang lalaking ito na suspect sa pamamaril sa Baseco Compound Port Area sa Maynila. Silang sinasabing nakuha na ng C C T V ng Barangay six four nine. Sa C C T V makikita ang isang lalaki na dumaan sa Block five Extension. Kasunod niya ang isa pang lalaki na tila nagkasa ng baril. Sa isa pang C C T V nakuha na din ang lalaking tila nagkasa ng baril, itinutok ito sa loob ng pedicab, nagpaputok at saka tumakbo. Ang target, ang lalaking natutulog sa nakaparadang pedicab. Patay si Primo Galia na nagtamo ng tama ng bala sa batok. Hinala ng mga kaanak ng biktima may kaugnayan nito sa dati niyang mga kaso ng pagnanakaw.
Wala po akong idea, sir. Dahil ako tiyahin niya lang.
Ayon sa Manila Police District, posibleng alitan sa illegal na water tapping sa lugar ang motibo sa krimen.
Para ang nangyari uh, sa investigation natin, naagawan ng ito, itong suspect natin, naagawan ng pagdidistribute ng tubig dun sa area. So kinagalit niya, kaya niya pinatay itong biktima natin.
Ang dalawang arestadong suspect hindi pa makuha ng pahayag dahil ayon sa M P D sumasailalim pa sila sa medical at paraffin tests bago ma-inquest para sa reklamong murder. Para sa G M A Integrated News, Von Aquino ang inyong saksi.
Mga kapuso, sama-sama tayong maging saksi. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube at para sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.